Hindi pa rin tapos ang problema sa supply ng kuryente sa Iloilo City. Nagpapatuloy pa rin kasi ang rotational brownout na nararanasan sa lugar. Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ganito ang kanilang sitwasyon sa nakalipas na 3 araw na tumatagal ng 3 hanggang 4 na oras. Dahil dito, suspendido pa rin ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Iloilo City ngayong araw. Gayong marami anya sa mga residente roon ang natutulog na sa mga plaza dahil sa tindi ng init sa kani-kanilang mga tahanan. Daing pa ni Treñas, matindi rin ang epekto nito sa mga nagtatrabaho sa opisina, lalo pa anya't bumigay na rin ang mga ginagamit na generator sa tagal na walang kuryente. Giit naman ng opisyal, tumirik ang mga planta ng kuryente dahil sa transmission lines. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng National Grid Corporation of the Philippines kaugnay ng anilay power generation failure. Ayon kay Cynthia Alabanza, tagapagsalita ng NGCP, hinihintay pa nila ang ulat ng mga planta ng kuryente na nag-emergency shutdown noong January 2. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Posibleng manormalize ang power supply sa buong Panay Island ngayong araw, Enero 5. Pinangako ito ng National Grid Corporation of the Philippines ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa emergency meeting na pinatawag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kasama ang mga representatives ng power sector. Sa latest report ng NGCP as of 6 ngayong umaga, umaabot sa 240.8 megawatts na power ang na-load nila sa grid. Kinakailangan ang 300 megawatts upang ma-stabilize ang power supply sa Panay ayon pa sa NGCP. Habang ibinunyag ni Governor Defensor na nagpaliwanag ang mga power plant sa Panay na sabay-sabay silang nag-trip off o nagka-problema noong Enero 2 ng hapon dahil sa external problems o problema sa grid na na-detect ng kanilang protection system. Ito ang dahilan ng malawakang power outage sa Panay na nag-epekto rin sa island province ng Guimaras at porsyon ng Negros Island. Ayon naman kay Mr. Regan Alcantara na lead specialist ng NGCP, humingi na sila ng reports ng mga power plants upang makumpara sa kanilang data at malaman kung anong dahilan ng problema sa kanilang transmission line. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang vegetable vendor matapos itong saksakin ng dati niyang live-in partner sa Barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan. Sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan, naganap ang insidente alas 9 kagabi kung saan ang biktima ay nakilalang si Lina Biala Abrio, 50 anyos, vegetable vendor at residente ng Barangay Bantayan ng nasabing bayan. Sa investigasyon, nabatid na magkasama ang biktima at suspect na hindi pa pinangalanan sa isang inuman kung saan nagkaroon umano ng matinding Matinding pagtatalo na nauwi sa pananaksak ng suspek sa biktima na sa kabila ng may tama na ito'y nagawa pang sumakay sa kanyang motorsiklo upang takasan ng suspek. Subalit pagdating sa Barangay Salay, iginilid na lamang ng biktima sa maliwanag na bahagi ng kalsada ang kanyang motorsiklo at sumubsob na lamang ito sa manobela na agad naman itong tinulungan ng ilang motoristang nakakita sa dugo ang biktima. Naitakbo pa sa hospital si Abrio pero idineklarang dead on arrival na ng attending physician dahil sa tinamo nitong isang tama ng saksak sa kanyang tiyan. Nabatid sa ilang saksi na tila gustong makipagbalikan ng suspek sa biktima pero mariin itong tumanggi na nauwi sa mainit ang pagtatalo hanggang sumantong sa pananaksak. Ayon pa kay Kabatan, selos ang nakikita nilang dahilan sa pangyayari. Nagpapatuloy pang hot pursuit operation laban sa suspek habang inihahanda ang kaukulang kaso laban dito. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RS 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi nakapalag sa apat na mga holdaper ang limang mga empleyado ng J&T makaraang pasukin ng apat na mga kalalakihan na pawang mga nakapismas at mga armado ng baril kung saan sa panulukan ng Along Maharlika Highway sakop ng Barangay Santa Maria, Calauag, Quezon, bandang alas 8 ng gabi. Batay sa report ng pulisya, hindi rito nakapalag ang security guard matapos tutukan ng baril at tinangay pa ng mga holdaper ang 9mm caliber na gamit ng nasabing security guard, pati cellphone ng mga empleyadong nakilalang sina Alien Everson Pasta Atienza, ABT Joy Sigera, Gilbert Edoso, Roland Florido at Christian Cuadro, pawang mga empleyado ng nasabing J&T Company. Kabilang sa mga natangay ng mga holdaper ang worth 800,000 pesos cash money para sa remittance. Ang nasabing apat na mga holdaper ay sakay ng sedan na kotse at kulay gray. Samantala wala pang linaw dito ang pulisya para makilala ang mga nasabing holdaper. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Sukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.